Araw ng Sabado, magbibigay ulit tayo ng giya gamit yung racing card natin na time card ang tawag dyan. Ito po mabibili sa Horse Racing Philippines sa Facebook page. Mag-message lang kayo kasi 12 pesos lang to. Itong gagamitin natin ngayon, yung pinaka top row sa yung may pangalan ng kabayo, makikita nyo dyan yung last run niya. Sa ilalim naman, makikita nyo yung best run, yung pinakamagandang takbo niya sa huling 6 na outing na tinakbo niya. Pagka dito sa ibabaw, makikita nyo yung tiyempo. Pagka nakaitim, ibig sabihin ginawa yan dun sa distansyang tatakbuhin ngayon, which is 1,400 meters. Pagka naman pula, ibig sabihin converted po yan. So, ibig sabihin kasi yung tinakbuhan niya 1-2 eh. Ang tatakbuhan ngayon 1-4. Kaya nakapula yan. Ayan, nakapula. Kaya converted yan. Ganon din yung best time niya. Kapag ka nakapula yan, ibig sabihin converted yon. Pero dito, lahat ng best time nila puro galing sa 1,400 meters. Meron ditong percentage. Ito yung percentage nila sa track ng Metro Turf. So, ibig sabihin, ito hindi pa nanalo, 0. Ito 32% ang average niya, ang percentage niya sa Metro Turf. Doon naman sa katabi ng hinete, sa kaliwa niya, merong percentage din. Yan yung kung ilang percent na panalo nung jockey yung kabayo na tinetrain nung trainer.
So makikita nyo dyan yung jockey rin nung best time ng tumakbo siya. Kaya makukumpara nyo, halimbawa dito si Snow White, ang gumawa ng best time niya na 1:28 si JC De La Cruz. Ang sakay ngayon si BJB Galleta. Makikita nyo rin dito yung change of jockey. So from CB Garganta naging BJB Galleta ngayon. Ibig sabihin nung huling tumakbo yan, iba yung jockey, nag-change ngayon. Pati yung change of mate makikita din ninyo. So halos lahat yan na kompleto yan eh. Dito naman, imbis na yung date makita nyo kung ilang araw na ang lumipas, kasi syempre mas sa experience ko nasa 40 days na effective na magamit niya uli yung magawa niya uli yung best time. So ngayon, ang tip niya ngayon, pamprimera niya yung 6, panigunda yung 7, 8, yung pantersera. Pero i-analyze natin yan kasi nga syempre magbibigay tayo ng tip. Para sa akin, mas malaki yung bearing kasi nung nung last run. Kaya dito makikita nyo yung last run niya kahit 1-2 yun, 128.1 yung kanya. Yung kay Polite Bell, mas maganda ang converted, 127.9. Kaya lang kasi makikita nyo, yung converted time na yan, sinasama niya yung change of weight. Dito gumaang to eh. Kaya naging ganyan yung estimated time niya. Kung kukuha ako ng pamprimera dito, kukunin ko na talagang pamprimera yung 6. Yan din ang pili ko pangprimera. So nagkatugma kami ng time card. Yan din po ang pili ko. Dalawa lang pipiliin ko. Ang panigunda ko rito, yung Polite Bell na numero 8. Ngayon, kung kukuha kayo ng pang, ano ba to? Quartet kasi to eh. So, kukuha pa tayo ng dalawa pangsama sa quartet ninyo. Siyempre, isama nyo na dyan yung 7. Tapos, isama nyo yung Kipitaki pang quartet ninyo. So, ang dalawa lang pipiliin ko dito, yung 6 pang primera, and then panigunda ko yung 8.